Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamayan at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran.
Maayong adlaw sa tanan mga higala, kami po ang inyong Philippine Air Force, your Air Warriors, Skylifters in the Visayas. At muli pong sumasahimpapawid ang aming palatuntunang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu kauban ang tulo ka partner na na radio station diri sa Cebu City. Daghang kay salamat kay Ma'am Annabel Lagrosas of D Y M R five seven six kilohertz, Radyo Pilipinas, kay Sir Jonix Napalyakan of D Y L A nine oh nine kilohertz, kay Sir Jemry Biosa ng D Y A R seven six five Sunshine Radio Cebu, kay Ma'am Payet Rinyen and Ma'am Hazel Gloria of P I seven sa pagtabang sa atong programa karong adlaw. Ako po inyong host, First Lieutenant Edibert B. Baguio, Philippine Air Force, at kasama ang aking mga co-host na sina Second Lieutenant Lovelyn Ramirez, Philippine Air Force, at A one C Roel Grijaldo, Philippine Air Force. Partner?
Thank you, partners. Isang mapagpalang araw sa ating mga tagapakinig, lalo na sa ating libo-libong tagapagsubaybay sa programang ito, ang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu. Tayo rin po ay mapapanood sa ating social media platforms, sa ating Facebook pages na C M O A M C, Thousand B G Binyab, Thousand Puff, at of course sa Up Up Cebu. Ang programa pong ito ay para sa ating pagnanais na maihatid po ang mga impormasyon na mayroong kinalaman sa pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bansang Pilipinas.
Let us also welcome our comrades from Air Mobility Command, two oh fifth Tactical Helicopter Wing, two twentieth Airlift Wing, five oh fifth Search and Rescue Group, five sixtieth Airbase Group, fifth ARCEN, and S S C S P Cebu Chapter. Daghang kayong salamat for tuning in with us and for supporting our program.
Mga kasama, kinagagalak po natin makasama ang ating resource speaker ngayong araw na si Second Lieutenant Charles Joseph Salcedo, the C M O Officer of fifth ARCEN. Uh, Bok, bumati po muna tayo sa ating pong mga tagapakinig at taga-subaybay.
Yes, sir. Magandang hapon po sa ating lahat, sa mga tagapakinig at taga-subaybay ng programang Usapang Pangkapayapaan at Usapang Pangkaunlaran. Una po sa lahat, akin pong binabati ang aming commanding officer ng fifth Air Reserve Center, si Colonel Alvin M. Sevilla, Philippine Air Force General Staff Corps, at pati na rin po ang aking mga kasamahan sa fifth Air Reserve Center.
Sir, good afternoon po. Para sa ating unang katanungan, sir, kamusta naman po ang mga personnel ng fifth Air Reserve Center? At pwede niyo po bang ipakilala sa amin kung sino po ang mga personnel ng fifth Air Reserve Centers?
Sa ngayon po, okay naman po ang mga moral ng personnel natin dito sa fifth Air Center. Nakita po natin yung sipag nila at dedikasyon sa mga tungkulin nila, lalo na sa training at mga activities po na nakakatulong sa communities natin. Sa yung mga personnel po natin, mag para may pa, makilala po ng lahat, ang commanding officer po namin ay si Colonel Sevilla po, Philippine Air Force. Ang aming executive officer po sa fifth ARCEN ay si Second Lieutenant Ivy Baring. Ang aming military training director po ay si Second Lieutenant Franz Earl Rodriguez at ang aming ang aming operations officer ay si Second Lieutenant Ralph Leo Papagayo. At ang aming Senior Master Sergeant po ay si Master Sergeant Violante.
Partner?
Yes, partner. Ah, sir, ah, may tanong ko lang din po, sir. Ano din po ba ang ah, mission and function ng ah, fifth Air Reserve Center?
Ang mission po ng fifth Air Reserve Center ay to train, develop, and utilize the citizen armed forces of the Philippine Air Force within the area of responsibilities. Yung function po and capabilities niya ay mag-train po ng mga college students sa sa basics ng military service and para makapag-produce tayo ng Philippine Air Force Service. Uh, nagsusupervise, nagsusupervise din kami ng manpower ng reserve natin. Uh, nagtitrain din kami ng reserve ng Philippine Air Force at ng mga affiliated na reservists. Nagpro-provide rin kami ng civil assistance during calamities, disasters, or iba pang emergencies po. And kung ano uh, and nagpe-perform rin po kami kung ano kung i-direct sa amin ng higher headquarters namin.
Okay, sir. Ah, sir, yung fifth ARCEN po ba, sir? Ah, ano ba yung ah, regions na ah, sakop nito, sir?
Ang sakop po na region ng fifth ARCEN is ano po, Region seven and eight. six seven, six seven.
Okay, sir. Thank you so much, sir. Partner?
Bok, ah, sa question ko naman, ah, ano ang inyong mga kasalukuyang mga programa at mga accomplishment ng fifth ARCEN? Ah, can you give us the one, yung mga naging kwan ninyo, program and accomplishment?
Ay, yes, sir. Ang ano po, yung latest na accomplishment po ng ng fifth ARCEN is yung aming pong basic civil military training, yung B C M T po namin na nakandak siya sa Boracay at yung mga participants po natin doon ay kakagraduate lang ng ngayong ngayong June. Tapos yung mga ongoing po natin na activities ay yung summer cadre po natin, summer cadre na twenty twenty-five. Meron tayong nag sa summer cadre po ngayon dito sa sa atin sa B G B N A B, sa Airbase. Nag-start sila nung June twenty-two po.
At kinabukasan ay magre-reception po sila.
Um, uh, we have a short break po muna, no, alang sa mga gamay na mga pahinumdom.
It is more than just a subject.
And the time spent under the heat of the sun.
R O T C is a journey that can transform your life
and unlock your full potential.
It's time for R O T C!
In R O T C,
everything has a purpose.
It enhances our values,
Discipline, determination, courage, love for country.
selflessness,
It teaches essential life skills,
self-care, and caring for our community,
protecting and defending ourselves and others,
even in the worst possible times.
Learning skills survive, And best of all, R O T C is exciting and fun.
to save lives, and thrive. Are you ready to answer the call?
Come on and join us.
Join us!
Join us!
Join us! We are R O T C! Let's walk in the minute!
See you on our next flight!
Okay, balik na tayo, balik na sa atong topic para sa uban pang mga importanteng announcement na gikan sa fifth Air Reserve Center. Partner?
Thank you, sir. Uh, sa ating pong guest, sir, ano po ba ang P A F R O T C and Reserve Pro- Reservist Program at pwede niyo po bang sabihin sa amin kung sino po yung mga pwedeng sumali at maghikayat na rin po kayo ng mga participants na pwede, ng mga viewers po natin na pwedeng sumali o mag-join dito sa program na ito, sir?
Ang reserve, ang R O T C po natin or, or ang Reserve Officer Training Corps ay isang programa na bahagi ng Citizen Armed Force na nakasaad sa nineteen eighty-seven ng Saligang Batas. Pinalakas ito ng batas tulad ng National Defense Act at Republic Act seven zero seven seven. Simu-, sinimulan siya noong nineteen thirty-nine para turuan yung mga estudyante sa kolehiyo sa mga basic na military gaya ng disiplina, leadership, at kahandaan magsilbi ng sand- sa sandatahang lakas bilang reservist. Noong two thousand one naman, naging bahagi ito ng National Service Training Program o N S T P kasama ang ating C W T S or Civic Welfare Training Service at yung Literacy Training Service or L T S. Ang ating reservist program naman ay isang programa sa Philippine Air Force sa ilalim ng Air Reserve Command, Air Force Reserve Command. Ang layunin to, ang layunin nito ay ihanda ang mga sinanay na mga mamamayang piloto at tauhan upang tumulong sa mga misyon ng Philippine Air Force sa panahon ng kalamidad, mga emergency at iba pang mga operations. Tumatanggap ito ng mga qualified na Pilipino sa edad na eighteen years old to sixty-four mula sa pinag na dapat ay nakatapos sila ng R O T C or Basic Military Training or Basic Citizen Military Training at Military Orientation Training sa pamagi-, sa pamamagitan ng thirty days na araw na pagsasanay at natututo ang sibilyan na mahahalagang kasasanayang militar at nagiging opisyal na reservist. Maaari rin silang sumailalim sa mga karagdagang seminars kagaya ng Search and Rescue Auxiliary Training, Air-to-Ground Operation Seminar, at Health Emergency Management Seminar. Nagkakaloob din yung programa ng komisyon sa mga R O T C graduate, mga licensed professional natin, mga nahalal na opisyal, at iba pang mga karapat-dapat na enlisted personnel upang matiyak ang sapat, handa at maaasahang puwersa ng reserba ng reserve para sa pambansang seguridad at pag-unlad ng Pilipinas.
Thank you very much po, sir. Partner?
Yes, sir. Para naman po sa aking katanungan, ano po ang ah, participation ng ah, Air Force Reservist ah, ng fifth ARCEN in particular sa ating uh, Complan Mulat?
Ang yung participation ng mga reservists natin dito sa fifth ARCEN sa sa Oplan Mulat natin, uh, nakatuon sila sa papel na bilang dagdag puwersa, tumutulong sila sa pagpapalaganap ng impormasyon, pakikipag-ugnayan sa mga communities natin, at at tinutulungan nila ang paglaban sa maling impormasyon na nabibigay sa ating pamayanan. Tumutulong rin sila sa ating mga iba sa mga activities natin sa Civil Military Operations, sa C M O, at tumutulong sila sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga sa sa Armed Forces na Pili, na Peace and Development Initiatives po natin.
Thank you, sir. Ah, sir, di ba po may ah, parang may ah, message tayo na magpalit ng yung parang Facebook ano yun, frame, Facebook frame na Twibbonize, yung may nakalagay na West Philippine Sea atin ito. Ah, hinihikayat ninyo po ba yung mga reservists natin na to do the same, na palitan din yung ah, profile pictures nila, sir?
Ayo po, regarding dun sa mga frame natin sa Facebook page, yung Oplan Mulat, yung sa West Philippine Sea, na tinatackle rin namin sa mga reservist po namin na mag nagamitin yung frame po sa Facebook para mas maraming, mas madaling mapakalat po yung impormasyon regarding sa West Philippine Sea natin.
Okay po, sir. Thank you so much, sir. Partner?
Okay, partner, uh, we have a short break po muna, no? Para sa mga gamay ng mga pahinumdom.
Sa dakong kanluran ng ating baybayin, matatagpuan ang West Philippine Sea. Isang yaman ng kalikasan na nagbibigay buhay sa ating bansa. Sagisag ng maunlad na kabuhayan, matatag na ekonomiya, mayamang kalikasan, potensyal sa turismo, at mayamang kultura. Upang maprotektahan ang lahat ng ito, nariyan ang Air Sentinels of the Western Frontier. Nagbabantay sa kalangitan. Sinisigurong ligtas ang teritoryong nasasakupan.
This is Government Philippine Aircraft Charlie two nine five. We are conducting routine maritime patrol over Philippine and
Nagsasanay ng mga bagong bayani at tagapagtanggol ng bayan. Nakikiisa sa pagtaguyod ng mga pamayanan. Lahat ng ito para sa iyo. Sama-sama at tulong-tulong tayo.
Para sa aking kabuhayan.
Para sa kalikasan.
Para sa aking mga kababayan.
Para sa Palawan.
Para sa aking kinabukasan.
Kaisa ka ba? Tara na!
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 Okay, balik ta no, balik ta sa atong topic para sa bantang mga importanteng announcement na gikan sa fifth Air Reserve Center. Ang part sa part ko naman, Bok, no, ah, tanong ko lang, kailan po ang opening ng bagong Air Force Reservist at ano po yung mga requirements nito?
Sir, magandang hapon, sir. Sir, regarding po sa pag-accept po ng mga reservist natin, sir. Currently, sir, ongoing kami sa pag-accept ng mga applicants, sir. Bu bale, ano to, sir? Buong year siya, sir, for twenty twenty-six, sir, nag-accept po kami. Para sa mga mag-undergo ng basic citizen military training. Tapos, meron din kami, sir, na ano, sir, nag-start na rin kami doon sa mga interested, sir, na magpa-commission ng sa Reserve Force. Sir, tapos sa mga requirements, sir, para po sa reservist po natin, sir, kailangan ay reservist officer, kailangan ay twenty-one years old pataas at hindi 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 natatanda ng sa sixty-four. Tapos Filipino citizen, kailangan magpass siya sa physical examination standards na conducted ng A F P, graduate ng baccalaureate degree or honorary de- degree. Dapat sila ay elected and appointment government officials, holder of government professional license, M N S A graduates, Armed Forces of the Philippines affiliated reserve units personnel, or civil service eligi- eligible po sila. Sa ating enlisted reservist naman po, dapat ay Filipino citizen sila with good moral character, physically and mentally fit for military trainings, may N B I clearance, uh, mer-, uh, dapat din po ay high school graduate sila at eighteen years old and above. At kung meron po silang ano rin, ma additional inquiries po, pwede po silang pumunta dito sa atin sa B G B N E A B po, sa fifth ARCEN office po.
Okay, Bok, thank you ah, ah, partner.
Thank you, partner. Dumako naman po tayo sa ating mga bisita sa araw na ito. Sa atin pong mga V T C participants, baka meron po tayong katanungan sa ating guest.
Sir, ang tanong lang po kasi ito, nung isang kaibigan na nakapag-reserve, nakapag-reservist na daw po yung kanyang asawa. Tapos, yung mga documents ay nawala gawa nung biglang baha ng Ondoy, ah, kasama sa mga nabasa. Paano daw po ba sila kukuha ng mga documents na nagpapatunay na, si, na siya ay tapos na ng pagiging Air Force Reserves?
Bok, nakuha mo yung tanong ni Master Rupela?
Sir, sir, pwedeng makikiulit lang nung tanong, hindi kasi marinig masyado.
Uh, based ah, sa kwan ko ah, sa pakinig ko ah, meron na daw si, meron siyang kakilala na reservist daw, tapos parang nawala yung mga documents.
Yes, sir.
Tinatanong niya kung saan daw pwede makakuha ng mga documents. Tama ba, Master?
Yes, sir.
Yun yung pagkaintindi ko eh.
Yes, sir.
Yes, sir.
I think kung saan siya, saan siya affiliated na reservist unit.
Sir, regarding sa mga documents niya, sir, dapat sir, kung saan siya nagtapos, sir, kunwari yung sa, kung saan siya nag-graduate na school, doon niya pwedeng makuha yung yung iba niyang requirements katulad ng certificate po nung certificate niya nung nag-graduate siya sa R O T C para para sa para for reservist po. Mostly most likely doon po talaga siya sa affiliated na kung kung saan na affiliated schools kung saan siya natapos, doon po niya makuha yung yung documents po niya.
Kay Master Sergeant Rufilla po, okay na po, nasagot na po yung tanong niyo po. Sa atin pong ibang participants, baka meron pa po kayong karagdagang katanungan po para sa ating, ah, para sa fifth Air Reserve Center.
Parang may follow-up question si uh, Master Rufilla, ma'am. Yung uh, example, yung enlistment order daw po, yun yung uh, nawala. Saan daw po pwede kunin, kumuha ng copy ng uh, enlistment order nila po?
Sir, magandang hapon po. Regarding po sa enlistment order, pwede pong makuha sa sa amin mismo yung sa fifth ARCEN yung enlistment order, basta pakita lang po nila yung certificate na graduates po sila nung ng R O T C po or iba pang programs po natin sa for reserve po. Kung dito po yung sa ano sa sa Cebu nag-training, pero kung ibang kung ibang region po or ibang lalawigan, kunwari sa Luzon po, ang kailangan para makuha niya yung enlistment order, dapat dun siya sa affiliated na ARCEN. Kunwari, for example, sa sa Pampanga po siya nag natapos, dun siya, yung enlistment order niya is kukunin niya sa sa second ARCEN po. Basta kung ano pong ARCEN yung hawak, yung may cover, kukunin niya po yung sa ARCEN na kung saan po coverage yung school na pinag-graduatean niya po.
Thank you, sir. Meron pa po bang mga karagdagang katanungan po para sa ating guest for today?
Going once, twice, thrice. I think, partner, wala na atang mga question yung mga iba ating participants. Partner?
Yes, partner. And with that, no, partner, we would like to thank pa rin yung fifth ARCEN because we really appreciate yung efforts ng fifth Air Reserve Center with regards to uh, pagdagdag ng forces natin, hindi lamang sa Philippine Air Force, but also sa armed forces as a whole. And with that, partner?
Sir, ma'am, bago po magtapos ang ating programa, atin pong pakinggan at hingan ng parting statement si uh, Second Lieutenant Charles Jo- Joseph L. Salcedo, Philippine Air Force. Sir, baka meron pa kayong additional announcement, sir?
Ah, ang una po sa lahat, ah, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin para mag-guest dito sa programa natin na Usapang Pangkapayapaan at Usapang Pangkaunlaran. Taos puso din po ako nagpapasalamat sa fifth Air Reserve Center sa kanilang patuloy na dedikasyon sa pagsasanay at paglilingkod at pagpapatatag ng ating Reserve Force. Ang inyong sipag at malasakit ay patunay na ang ating hukbo ay kaagba, ay kaagapay sa pag-unlad ng bayan. Sa mga reservists naman po natin, trainees at lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating misyon, ipagpatuloy lang po niyo ang tapat na paglilingkod. Mahalaga ang inyong ambag para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. At maraming salamat po sa inyong serbisyo at sama-sama tayong magsikap para sa isang mas ligtas at mas maunlad na Pilipinas. Ayun lang po.
Thank you so much, sir, for that comprehensive information and discussion that you shared with us. Saludo po kami sa lahat ng ginagawa ng fifth Air Reserve Center sa ating area of responsibility. Hanggang sa muli po, sir. Thank you very much. And with that, partner.
Mga kaibigan, sa ngalan po ng aming Commanding General Philippine Air Force, Lieutenant General Arthur M. Cordura, Philippine Air Force.
At sa ngalan din po ng aming Commander, Air Mobility Command, Major General Ramil G. Oloroso, Philippine Air Force.
At sa ngalan din po ng aming Wing Commander Tactical Operations Wing Central, Brigadier General Moises L. Micor, Philippine Air Force.
Ako po si First Lieutenant Edibert B. Baguio, Philippine Air Force, the Director for Civil Military Operations of Tactical Operations Wing Central.
Ako po si Second Lieutenant Lovelyn Ramirez, Philippine Air Force.
At ako naman po si Airman First Class Roel N. Grijaldo, Philippine Air Force.
Maraming salamat po sa inyong suporta at pagsubaybay. God bless. Mabuhay po tayong lahat and keep safe everyone.